Yan na. Mga kapatid, kumusta ang buhay nyo sa company? Parang hindi kayo pagod ah. Ako pagod na pagod eh. Hindi pagod na talaga eh. Ako, medyo lang. Dahil nagkapulyang-pulyang sa amin. Mm. Sarap. Sipagan nyo para makapag-ipon tayo at makauwi na sa ating mga minamahal sa buhay, ating inang bayan ng Pilipinas. Huwag kayong magsugal, kagaya ng iba. Huwag kayong lasing dito, lasing doon. Gasto dito, gasto doon. Pag gagasto kayo bansa para mag-ipon, iaon ang ating mahal sa buhay, lalo na ng mga bata. Pag makapagtapos na sila, laking ginhawa sa atin. Makaluwag-luwag na tayo. Okay? Marami na kayo ah. Kain ng kain. Dahil gutom ako. Gutumin talaga ako. Mahina na ang katawang lupa. Hindi na makapagtrabaho ng matagal, lalo yung likod ko mahina na. So, sana makayanan natin hanggang sa ating pag-uwi sa Pilipinas na walang sakit na iuwi. Ang iuwi lang natin ang ipon natin, okay?